Adi, pataba tayong kalamansi. Yung pataba. Ang loko kayo ah. Kinakain ng manok yung pataba. Tataba kayo dyan. Sa kawali. Hindi lang itapon yung ano. Hindi lang itapon pero. So yung sabog natin mga kabady, paikot sa puno. Para halos lahat ng ugat eh. Maka sipsip mga kabady. Bukas na tayo mag-i-spray.
Kaya i-set yung makina. Tsaka yung hose, yung bago nating hose dito. Nailatag na sa loob para ready na. So 6 days nang walang ulan mga kabady. 6 days na huling ulan pala nung may nag-shoot dito. So ano pa yon 15. Eh ano na ngayon, 21. So pang 6 days ngayon. Yeah. Pwede na nating patabaan. Pero hindi pa natin muna tutubigan. Sino sumabog dito? Ano? Ganyan mga kabady. Malayo na sa puno. Hindi naman doon sa pinakailalim na yun. Yan lang. Oh. Hindi natin solar ah. So kada puno mga kabady is 7 dakot. 2, 3, 4, 5, 6. Yung isa sa kabila. Gaya nito dito. Magulang na kasi yung mga dahon mga kabady, kaya sobra na nating tabaan para kasabay yung bulaklak. Ito na, yung pinakahihintay natin mga kabady. Start na. Kaya mapapansin nyo mga kabady, medyo dry yung lupa, nagbibitak-bitak na. Yan. Ayos yan. Tama-tama at natigang yung lupa. Hindi natin sabugan ng pataba. Pero dapat mga kabady, spray muna. Eh since may ginagawa tayo sa palayan, eh hindi kasi natin masabi kung uulan o hindi. Baka kasi mamaya maulan, hindi pa natin nasabugan ng pataba. Sayang yung 6 na araw na hinintay natin. Yung pagkakatigang ng lupa. Eh, yung spray, kahit anong oras naman pwede tayo mag-spray mga kabady.
Yung mga ugat kasi naman ito mga kabady, halos nandyan na yung mga ugat niya. Baka nga yung iba niya nagkita na eh. Dahil nung pinaararo natin kay Benji ito mga kabady, yung tatlong tudling na malapit sa kubo, inararo niya ng panay. Kaya pati yung ugat nakakuha. Kaya yung ugat yan, nandito na oh. Kaya kahit medyo malayo sa puno pwede. Kung saan nakalaylay itong dahon niya, kahit doon lang pwede na yan mga kabady. Kakainin niya na yan. Markatublok. Ganda ba yan oh. Unti-unti lang mga kabady. Pahinga muna tayo ulit. Kada dalawang tudling. Pahinga. Mainit eh. Jab-jab lang tayo. So nandito na tayo sa parte na to mga kabady. Natapos na natin yun mula doon sa may daan doon. So malapit tayo mahati. Tubig, tubig. Buddy. Nagpiga akong kalamansi mga kabady. Asim.
So gamit natin pataba pala mga kabuddy, 4600 tsaka 1620. Pinaghalo na namin. After pagka yung mga bunga nila eh, ano na mga kabuddy, silaki na ng butil ng mais o liliit ng konti doon mga kabuddy. Susundan ulit natin ng pataba. Yung triple 14 naman mga kabuddy na Atlas. So Atlas yung gamit natin mga kabuddy kasi medyo mabilis siyang matunaw kumpara sa ibang triple 14 mga kabuddy. Tsaka para mas mabilis lumaki yung bunga nila. Susundan natin ng triple 14 Atlas. Pero yon, isasabog naman natin yon mga kabuddy pagka nagpatubig tayo. Sasabay natin sa tubig para mabilis matunaw. So ang isasabog pala natin ngayon is 10 sako mga kabuddy. Dapat ano yan eh, 12. Eh ginamit ko muna sa pala yung dalawa. <laughs> I-ano ko na lang, i-convert ko na lang doon sa pangalawang sabog natin pagka may mga bunga na sila mga kabuddy. Pag napagtuloy natin yung mga bunga, gagawin natin 7. Imbis na 5 triple, gagawin natin 7 mga kabuddy. 7 triple. 14 Atlas. Complete yun mga kabuddy. Complete na kasi yan. Kailangan na natin bumili rin ng ano nito. Pang insekto. Meron naman tayo mga kabuddy. Yung pang spray natin bukas tsaka ibang gamot pa. Bibili tayo yung ano tawag dito? Yung pataba sa ano, pataas. Ano kasi tawag dito? Polyar, ayun. <laughs> Bibili tayo ng polyar mga kabuddy. Pero pagka ano na yun, pagka ano na yung bulaklak nila, bayan natin ng polyar. Yung i-spray pala natin bukas is may halo na rin ano yun, mga pang-fungicide mga kabuddy, tsaka pang insekto. Ito yung ating mga gamot. Yan. Isang ano yan, isang sako yan mga kabuddy, pati sa baba. So nakaready na yung mga gamot naman natin. Bibili na lang tayo ng gasolina. Ay, may gasolina pala dyan kaso hindi nakakasya yun pala. Kailangan pa natin bumili mga 300.
Foliar mga kabady ang bibili natin. I-share din natin sa vlog natin kung anong foliar yung gagamitin natin dyan. Tatlong ano yun, tatlong klase. Tatlong klaseng foliar ang i-apply natin dyan pagka once na matuloy na yung mga ano nila. Kasi pagka nagbulaklak yan, eh, malimit sa every other day mag-spray tayo dyan. Kahit pa amoy-amoy lang. Lalo pagka ano mga kabady, pag umambon, alagaan natin ng spray para hindi matagtag yung mga bunga. Tsaka hindi matusok. Yun ang iwasan natin mga kabady. Yung minsan kasi bulaklak pa lang ng ano, eh natutusok na. Kaya nagkakabukol mga kabady. Reject na yun pagka ganun, pag natusok na. Wala na. Meron akong tinitingnan gamot na ano eh, pang fruit fly mga kabady. Tinitingnan ko pa kung ano, kung mabisa nga. Na order sa online. Tingnan natin kung order muna tayo ng isa, tetestingin natin. Para kung effective, order tayo ng pangalawang beses. Pero kung hindi, eh, isang beses lang tayo order, di ba? Ngayon lang muna. Ayan yung sabog natin. Yan mga kabady. May kutsyanero. Pasok sa biyak ng lupa yung ano. Ayos yan. So yan, hindi muna natin tutubigan yan mga kabady. At least sa 1 to 2 days. Tayo muna natin malusaw yung pataba na yan. Sa hamog. After pagka mga 2 to 3 days pa mga kabady at hindi umulan, eh maobliga na tayo magpatubig. Patubig. Si Kaka pala mga kabady nando sa may palayan. Andito. Na inaararan niya yung mga matataas na area para mamayang hapon kakayo rin naman natin ng ano, paleta. Ibababa natin sa mababang parte para medyo magpantay, maglibil yung tubig mga kabady. Asan yung si Kaka? Ang inyong Kaka. Yun, si Kaka. Halos nabasag ko na lahat mga kabady. Ang hindi na lang eh yung tatlong pitak dito sa may, makikita nyo yung ipil na yon. Pwedeng tayo anong kubo yung area na yun eh. Apakataas mga kabady, mas mataas pa dito. Kaya unang pinitak.
Ayaw sumampa ng tubig kaya kailangan doon tutukan ng ano, tututukan natin ng lona para mahalo ng araro. Para maputik na rin natin. Yun na lang mga kabady, tatlong pitak na lang. O yung tatlong square na gano'n mga kabady, yun yung tinatawag na yung pitak. Yung tatlong kwadrado na maliliit. Hindi naman gano'n kalapad at kahaba mga kabady, maigsi lang. Yun na lang yung binabasag natin, yung aararuhin na lang. Yun na lang yung naararo natin. Yung banana, natapos ko na kaninang umaga mga kabady. Kahapon, kaninang umaga. Kahapon nahati ko lang siya dahil gabi na. Pinigilan na namin. So yun mga kabady. At hopefully sana makapag-ano na tayo ng binhi. At magre-repair-repair na lang tayo ng mga pilapil, yung mga mababang area. Papatungan pa natin nang sa ganun ay magandang pumigil ng tubig. So kahit pa paano naman mga kabady, maganda-ganda ng tingnan kumpara nung una. <laughs> Nung una mga kabady, akala ko hindi matatapos. Pagka talaga basal mga kabady at tiningnan mo lang. Kung titingnan mo nga lang, masisira yung loob mo mga kabady kasi sayang. <laughs> Isipin mo paano ka mag-uumpisa, saan ka mag-uumpisa. Pero ngayon, nakuha natin sa patsaga-tsaga. Ayan, putik na lahat mga kabady. Yung tatlong area na lang ang hindi. Pag sumampa yung tubig doon, naararuhin na rin ni Kaka para mabasag natin ang paleta mamaya. Konti na lang at matatapos na tayo dito. Sarado na. Pag nakapagbabad tayo ng binhi dyan, maluwag-luwag na tayo. Abang na lang. Tapos yung palay pala natin sinabugan, ito mga kabady, eh, tuyo na. Kailangan nating paagusan. Siguro mamaya pagka pinatay ni Kaka yung makina at kumpleto na ng tubig to, baka i-transfer natin dito yung lona at mapatubigan kahit yung itaas lang. Sisingaw kasi yung damo niyan eh. So yung pag-spray pala natin ng damo kanina dito mga kabaddies, hindi nangyari. Pero itong area na to, ito, mula dito, pag ganyan, nangyari ko na yan. Yung unang in-spray ni Kaka, yan, patay na oh, hanggang doon. Pero mga 2 litrong gamot pa siguro. Kuha na lang tayo sa ano, tindahan para mayari nating ma-spray yan. Para hanggat tumatalab yung pataba eh, hindi na sila kasama. So ayan, ang ating kalamansi mga buddy. Tapos update din pala doon sa in-spray nating Joy tsaka yung dishwashing tsaka yung sabon. Effective naman siya mga kabady. Kung papansin nyo, medyo luminaw-linaw na itsura ng kalamansi natin. Hindi na kagaya dati na totally talagang maitim. So uulitin pa yan mga kabady. Ito.
Ayan. <laughs> Ulitin ulit namin. Pangalawa. Ito yung tawag dito, powder na sabon. Ayan. Tsaka 5 dishwashing mga kabuddy. Ayan. Pang spray ulit natin to.
Sa mo, sa dulo ng may bako pa mo, ayan oh.
Denda tapa. Lulukob nitong baby ka, limaya. <laughs>
Balag may pinabalahib eh. Ay sila ng mga ibon. Kaya magsabi pa mga liwa.
Lumukob yung limaya yan. Pataglusan tayo loob.
Taglus mo na, tangad ay apat, pinaglus na. Bulo pa muna eh. Oh.
Matibay no. <laughs> Diet muna ako. Favorite oh. Tuloy tayo sa pataba mga kabuddy. Babadya yung ulan. Baka mamaya bumuhos eh.
Naubos na yung apat mga kabady. Maghalo ulit tayo ng dalawa. So mga kabady, update ko muna kayo. Hindi natin natapos mapatabaan kasi nung oras na tayo nag-umpisa dyan magpataba, alas 11 yata kung alas 12 o alauna. <laughs> Pero konti na lang natira mga kabady, pang bukas natin. Wala, di na kaya mga kabady. <laughs> Mahirap magsagad. Kaya natin tapusin yan, kaya lang gagabihin tayo at masasagad na naman tayo. Tatlong sakot kalahati pa yung pataba natin. Andito na tayo mga kabady. Ano ba tayo banda? Hindi ako nang tanda eh. Paano tayo malito bukas? Ito dito yun. Ayun. Ayun mga kabady, oh, naglagay tayo ng tanda doon. So mula dito, ayan mga kabady, mula dyan, tapos hanggang doon pa. Sa dulo. Sa umaga. So yun yung ating natapos ngayon mga kabady. Pagod na eh. <laughs> Si Kaka nag-tractor pa. Tingnan natin siya kung babasagin namin yung inararo niya na yun. Para bukas eh. Ngayon palang kasarapan sana mga kabady, presko. <laughs> Nasabayan ko yung init kanina eh. Wala kasi uulan eh. Kaya sinamantala natin yung mainit na panahon. Nagutom ako. <laughs> Ayun kasi Kakang kumain. Tatlong sakot kalahati pa yung pataba natin. Kasya naman siguro mga kabady. Ang lambot. Yung nagawa natin ngayon maghapon. Ayan mga kabady, may dalawang sako doon. Tsaka ito pa. Ayan.